So yun mga idol, ito po yung aking aso at nandito naman tayo, nagpapakain na naman tayo. So hanggang oras po ngayon mga idol ay alas 7 pasado, mag alas 8. Dahil katatapos lang din namin kumain. So ito namang aso ang ating pakakainin.
Kakainin.
Yan, medyo malakas naman na siya mga idol.
Nakakapag-halo.
Talagang yung bandang hulihan lang ng paa ang walang kalakas-lakas. Ayan. Buhatin mo nga tuto yung paa ang isa.
Ito.
Ayan oh. Talagang walang kalakas-lakas yung isang yan oh. Nabagsak.
Pero naitadyak niya.
Pero nakatadyak-tadyak naman mga idol. So bali pang 4 na araw na po itong ganito mga idol.
4 na araw lang. Ito agad.
Pang 4 na araw na po itong ganitong kalagayan niya. Stroke. Kaya ito pong video ito ay sana po pakikalat ninyo at para po doon sa may mga alagang hayop din, may mga alagang aso. Yan, sana po ipahalagahan natin yung ating mga alaga dahil sila po ay ating kaparte na ng ating
Buhay.
pamilya. So kagaya nitong aking alaga na ito. Yan.
Local ito.
Hindi ko pala nahilot ito kanina, no?
Mm.
Hindi ko pala nahilot ang aking aso ah.
No.
Tapos na. Wala kang kalat yan. Oh, very good ah. Walang kalat ah.
Meron isa lang.
May nasa ilong pa.
Kuha ka nga dun oh. Kuha ka nga tubig dali. Lagay mo dun. Oh, ispat to toy. Ito, tarang eh. Kuha kayo dali. Tubigan nyo. Kuha tubig.
Saan dito?
Dun sa puso. Ayan. Tingnan at naka ano-ano na siya oh. Malakas-lakas na. Paano? Ayan. Pero halata nyo sa kanyang ano na medyo malungkot. Kasi gaya nga niyan, hindi na siya nakalangoy ng dagat. Hindi gaya dati noon na talagang kahit anong oras naglalangoy siya. Ayan. So ngayon, hindi siya nakakalangoy. Gustong gusto niyang bumaba dito sa hinihiga niya mga idol. Nagagalaw na niya yung ulo niya, saka naitutuon na itong paa. Naipaglalakas na niya yung paa niya sa unahan. Talagang lagay na lagay lang ay yung hulihan.
Diyan mo lang utoy. Diyan, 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 diyan. Diyan sa hindi tutumba. Ako na, ako na.
Baka tumawag.
Sige, ako na. So, ano lang tayo ng pahawak na. Yan, ganyan. So, nagbili po tayo nito. Dextrose powder, ito yung ginagamit nating pampainom sa kanya. Gustong gusto niyang bumaba. So, ganyan lang karami. Yun na. Ayun po yan. Yan ay mayroong dextrose powder
May lasa ata yan dito.
para hindi siya ma-dehydrate. Pinaiinom para hindi ma-dehydrate yung aso. Ano yun? Palabas na. Palabas na.
Siya ba?
Sige, ako na. Maghuhugas na yata. Tingnan nainom siya mga idol, oh. Malakas na po siyang malakas na siyang uminom. Kumain, nakagalaw na rin yung ulo niya, saka itong paa sa unahan, nakagalaw-galaw na rin. Ayan. Sana po ay maka-recover na yung ating alaga. Ayan. Sige pa, paano? Inom ka pa, inom. Ubos yan, ubos. Ubos yan.
Ha? Ha?
Ubos yan madali. Gustong gusto niyang lumakad o gustong gustong bumaba. Tapos na, layo na natin ito. Mabasa yung kanyang higaan. Gustong gustong bumaba.
So yun, hanggang dito na lang mga idol. At update ko na lang po ulit kayo sa susunod nating video. Kaugnay po nitong sa alaga nating hayop. Siguro bukas hilutin ko tong aso ko. Kasi hindi ko nahilot ngayong maghapon. So hanggang dito na lang po.